Meron na naman tayong batang napasaya ngayong hapon na para bang nakawala sa hawla. Nilabas nga pala nito ni nanay itong si Yayam dito sa may labasan sa kalsada. Sakto naman na wala na ngang araw at medyo malamig na nga ang panahon. Pagka ganitong nakikita nila itong si Yayam na lumalabas nga dito sa kalsada, yan na, lumalabas na rin yung mga batang kalaro niya. Sakto naman talagang gustong-gusto rin ng aming bulinggit na makipaglaro ngayong hapon gawa ng sobrang kulob na nga dito sa loob ng bahay at buong maghapon na nasa loob ng bahay, guys. Kaya lang pagka meron siyang mga kalaro na sobrang makukulit, eh parang nahahawa na nga rin tong si Yayam. Kaya nga sabi ko kay nanay, ibantay-bantayan at baka mam- mamaya ay mahawa na nga sa kakulitan or masaktan nga. Kaya ayaw ko rin na laging lumalabas itong bulinggit na ito dito dahil nga minsan hindi mo talaga mabantayan lalo pa pag sila ni nanay ang nandito nga sa labas at minsan nga ibising-bising nga itong si nanay, minsan sa pakikipagchika kaya hindi niya na rin mabantayan. Kaya kadalasan pagka lumalabas itong si nanay at itong si Yayam dito sa labas, isumusunod talaga ako.
Oh, sige, yam yam din. Oh.
Ay! Ganun mo!
Ay, ganun mo.
Ayaw na ng ano, ng ubo.
Ayaw na. Puno yan.
Sabi ni Yayam, mine. Mine ka agad.
Oh, oh. Bilang kumukulo, oh, baka kagat sila, oh.
Oo nga.
Oh, dito kayo.
Oh, yun na, nag-crush na. Oh, yan lang, pabayaan mo na si Yam Yam.
Na, kuya, kuya.
Pabigyan mo rin siya. Oo, ganyan, oh. Oh, ganyan, oh. Oh, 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 ganyan, ganyan, ganyan. Oh, tingnan niyo, oh.
Oh.
Oh, ikaw pa, ikaw rin, Aki.
Yes.
Oh.
Oh, ito.
Oh, oh.
Bye.
Ay, oh, ito pa. Ay, lambot na lang ako.
Diretso na ya.
Hindi pa ako nung pa, pa ako.
Bakit na ano?
Ay, saan ka lakad na mag-team ako bukas mo. Balik ka maka.
Makakuha na naman yata kayo ah. Nay!
Aki, pahiramin mo siya.
Alam, yung magkayang man ano?
Please. Wala, pinapahirap pa nga niya ng toys. Huwag ka madamot, ha? Hindi na, twenty-six mang ano lang senior. twenty-three. Sabado, twenty-three. Sabado.
No.
O, pero mo si Yam Yam. Ibabalik nga rin yan. Babalik nga rin yan. Aki, please. Pero baro niya, dali.
Baro, baro. Halika!
Ay, sana naman ang babae.
No, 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 no!
Huwag na, baka itulak niya na eh.
Oh, tinan mo babae, pahiramin niya. Oh.
No, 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 no.
Oh, oh. Oh, babae, babae. Kuhaan ko kayo sa bahay, kukuha ko sa bahay. Halika, Yam, patay sa bahay, Yam. Halika, Yam.
Oh, alina kay makuha ta daw.
Halika, makuha kami, makuha kami.
Makuha kami, makuha kami. Halika, makuha kami.
Sige, makuha kami.
First, first baby.
Babae, pahiramin niya.
Alam nyo naman na pagka tayong mga magulang o tayong mga nanay, kapag nasasaktan yung ating mga anak, eh parang kumikirot ang ating mga puso. Dahil nga sobra-sobra ang pagmamahal at pag-aalaga natin sa kanila at pagdating nga sa labas, eh, iba ang magpapaiyak, aba. Kaya lahat talaga igagawin natin maging secure lang ang ating mga anak. Dumating nga pala dyan si nanay na aming kapitbahay, manghihingi raw po siya ng tanlad. Gawa na yung tanlad na binigay ni nanay sa kanya na pantanim, hindi nga raw po nabuhay. Kaya pumasok na nga rin niya siya dyan sa aming loob at sabi ko nga siya na yung kumuha dahil hindi ko nga rin alam kung gaano karami yung kanyang kinakailangan. Dahil kung ako pa ang kukuha, guys, sobrang kati nga talaga, hindi pa nga ako nakakaligo, ikakatihin na naman ako. Ayun nga, pumasok na nga si nanay sa loob at itong si Yaya, may tamang lakad-lakad lang dyan pero talagang ang gusto niyan, ay talagang tatakbo-takbo pa. Pinasusundan-sundan ko na nga ito kay Nanay Ging at talaga namang gustong-gustong saktan ng kanyang kalaro. Pero ayun nga guys, sabi ko nga ay mamaya konti, ipapasok na nga dahil maliligo na. Dahil nga sa sobrang pawis na at makati na. So paano ba yun? Hanggang dyan na muna.